Na ibang biktima ay mga nakasama rin ni alias Amanda noon at kapareho ng dinanas mula kay Apollo Quiboloy?
Alam mo, June, limitado lamang ang ibinigay na detalye sa atin, no, ni alias Amanda at gayon din ng kanyang mga abogado kaugnay dito sa sinasabi ngang mga nakaranas din ng kaparehong pang-abuso sa kanya. Ang uh, binanggit lang ng abogado ni uh, Amanda, ito ay uh, nauna na nakaranas ng pang-abuso kay uh, Kingdom of Jesus Christ leader, uh, K O J C leader Apollo Quiboloy, at wala ring nabanggit maging si Amanda man kung kapareho bang uh, pang-abuso o krimen ang ginawa sa kanya. Matapos ang ilang taon, muling nagkaharap ng o nakaharap ng biktima na si alias Amanda, si Kingdom of Jesus Christ o K O J C leader Apollo Quiboloy kaninang umaga. Sa pagkakataong ito, hindi na sa loob ng K O J C compound sa Davao City, kundi sa korte, kaugnay sa reklamong qualified human trafficking na isinampa niya kay Quiboloy at limang iba pang akusado. June, dahil hawak na nga ng mga otoridad ang religious leader, nanawagan si Amanda sa mga kapwa niya biktima ng pang-abuso umano ni Quiboloy na lumantad at maghain ng reklamo. Ayon sa mga abogado nito, may mga iba pang biktima at complainant dati na nauna sa kanya na hinaras at bigla na lang umanong naglaho at hindi na nila alam kung ano ang nangyari sa mga ito.
Nandito na po yung kaso. Sana po yung ibang biktima lumabas at maglakas ng loob. Sa sobrang tagal ng panahon na nandito ako, hindi po ako bumitaw.
Lumapit kayo sa Department of Justice para matulungan namin kayo.
June, kaugnay ng development ngayon sa kaso laban kay Quiboloy, malakas ang paniniwala ni Amanda na makakamtan nito ang hustisya sa ginawa sa kanya kahit sampung taon na anya ang nakararaan.
Oo, makakamtan mo yung hustisya pag hindi yan binayaran lang.
Inabuso anya siya ni Quiboloy noong labing pitong taon pa lamang siya at ngayon ay dalawamput pitong taon na.
Hmm.
Ang naramdaman ko po talaga is sobrang saya. Kasi po, hindi ko naman po talaga ine-expect na mahuhuli siya sa tagal-tagal ng ah, oras na nagtago siya, kasama pa yung iba.
Ayon sa mga abogado ni Amanda, walang politikang sangkot sa kasong ito. twenty nineteen pa nakahain ang reklamo sa D O J at ulit-ulit na dinismiss ng piskal sa Davao. At sa ilalim na lang anya ng Marcos administration, nagkaroon ng desisyon na iakyat ito sa korte.
Kaso lang, natulog lang sa D O J under the previous administration. Kaya sabi ni Attorney Domingo, paano maging politically motivated na final namin under the previous administration.
Ang uh, Department of Justice naman ay handang tumulong kay Amanda kahit na pagdating sa proteksyon tulad ng pagsasailalim sa kanya sa Witness Protection Program o W P P. Samantala, June, matapos maghain ng not guilty plea si Quiboloy at iba pang kapwa-akusado nito sa Pasig City Regional Trial Court kaninang umaga sa kasong Qualified Human Trafficking, naghain din ng kaparehong not guilty plea si Quiboloy at mga kapwa-akusado nito sa Quezon City R T C Branch one oh six sa kaso naman ng sexual abuse at child abuse.
Pastor Apollo C. Quiboloy and the other accused pleaded not guilty. And um, the rest of the proceedings will be set thereafter.
Hindi naman nang nagtataka ang mga o nagtaka ang mga abogado ni Amanda sa naging hakbang ng mga akusado. Sa publiko naman, pakiusap nila ay maging maingat sa mga impormasyon hinggil sa kaso.
Sana habang pending yung kaso, eh, yung ating publiko maging mapanuri sa kung ano man yung naririnig nila kasi um, hindi natin maiiwasan ang fake news. Talagang laganap siya.